Sa usa ka job interview, nangutana ang employer sa applicant.
Uh, what can you contribute to our company?
Ah, naa diay amutan, sir?
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Pakyas News!
Isang barko nalunod, hindi nakatiis, lumitaw.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Sa classroom. Buknoy, kung pangatanong ganing tika, abtik imong itubag ha?
Okay, ma'am.
One plus one.
Abtik.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Usa ka adlaw, nanuroy si Butchok ug ang iyang lolo. Naunsa ka, apo? Nahulog ako lollipop, lo! Pasagdi na na, ayaw na na punita kay dirty na na siya. Ug pagkaugma, nakit-an ni Goryo nga nahulog ang lolo ni Butchok sa kanal.
Butchok, Butchok, ang imong lolo nahulog sa kanal.
Ha? Ayaw na to siya punita ha, kay dirty na to siya.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Karong mga panahon na may gala, dili na ta magpasagad og boto. Vote wisely!
Ah, sir, mangutana lang ko, sir.
Oh, unsa man dong?
Ah, kinsa na si Wisely, sir? Kandidato na?
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Tampalasan, kay kang banahag ka! Nakoy naibalaan nga nakay uyab nga labing-walo anyos!
Da, ulahi, nakasbalita day. twenty-three anyos sa turon day.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Pakyas News!
Kawatan! Ni nakawan!
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Nong, sakay ko.
Sige, asa man ka?
Diyan lang sa kanto, Nong. Naibayad ang bata, Nong?
Ah, wala kay dool raman.
Ah, ang musabak, Nong.
Ah, wala igapon.
Ah, sige nak, sa baka ko, nak, ha?
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Nagkarga og kanding si Lolo Koy sa sulod sa bus ug nangutana ang konduktor.
Ah, kinsa ning kanding?
Ako na dong, ako!
Plitihan na to nilo ha.
Ah, sige dong. Pangutana ng kanding dong kung naa ba siya pamilite.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Si Tarzan gi-interview sa usa ka reporter. Ah, uh, Tarzan, gi unsa man nimo pagtukod og balay diha sa ibabaw sa punuan?
Ah, ambot sir kay nagrenta raman ko diha sir.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Si Lolo Koy nakabangga og Amerikano. Ay, sorry sir.
Oh, sorry two.
Sorry three.
Sorry four.
Abi siguro mapildi ko nimo inihapay ha. Sorry five.
Oh, are you sick?
Ah, sick daw. Six gani. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Buknoy, kung naa ko'y usa ka karne, ako siyang tungaon, pila naman ka piraso akong karne?
Duha, ma'am.
Una ako pa dyan tungaon.
Upat na, ma'am.
Ako pa dyan tungaon.
Walo na, ma'am.
Tungaon ba gid nako?
Sixteen na, ma'am.
Una tungaon pa jud nako siya. Pila naman?
Ma'am, oy, ipagaling na lang na, ma'am, be, kapuya, oy.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Walay pang entrance fee si Lolo Koy sa sabungan. Mao nangita kini og pamaagi. Og ingani ang nahitabo.
Ah, nong, unsa na?
Ah, manok ni sir, manok.
Oh, kabalo ko manok na. Nganong himungaan man ang gidala diri nong?
Oh, naman gud laban niyang bana diri sir. Pang moral support lang sir ba? Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Sa eskwelahan. Okay class, kinsa may ganahan moadtog langit. May isa og kamot ang tanan. Para lamang kay Tikyo. Tikyo, dili ka ganahan moadtog langit? Dili ko ma'am oy kay paulion manggugog sayo ni mama ma'am. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Ay, palit ka! Ay siya may palitan nimo do. Just down nong kanan sa electropack. Ay siya man kanang powder? Ano man nong, naay bareta?
Tayo pa rin, siyempre.
Tay, tinuod ng multo, tay.
Dili nak. Ngano nangutana naman ka?
Ingon man gud ni Yaya, tay, nga tinuod daw ang multo.
Ha? Ala, pag-impake na nak. Kay wala tay yaya.
Eh.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Dunay usa ka Bisaya nga gi-interview sa Amerikano. What can you say about the violence in the Philippines?
Oh sir, I don't know how to play violins, but I know how to play guitar. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Usa ka hubog, giduol sa pulis, ug ingani ang nahitabo. Kinsay isog diha? Gawas!
Oh, Brad, nga naman Brad. Sa may problema?
Ah, unsa man ka?
Pulis ko diri, Brad. Nya, sa may atong problema niya, Brad.
Ah, wala man sir. Ngita lang kog isog diri sir ba kay ipadako punta na ko sa imo ha.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Nang gisugod ko ni Mama nung magkuwag lamaw. Ay, dong. Eh, hala, kadako na ba nimo bata ka? Kadali, ra ba sa panahon, no? Lagi nang, unya, nag-eskwela pa ka. Oh, nong, fourth year high school. Ah, maba. Wala siya may balak nimo kwaon. Lamaw lagi nong. Yeah. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Ah, Pedro, one plus two. Three, ma'am. Ay, very good. O, ikaw, Juan. thirty-six times forty-one. Ah, mana ni Ron. Kung lisod gani, ko'y pangutanon. Pabor, pabor. Absini na lang ko, ma'am, ay. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Dunay usa ka pangit nangayog wish sa usa ka ferry. Ano sa may wish nimo?
Na ako'y mapa diri. Gusto ko moadtog U S kay basig didto na ako makita ng babae nga akong pakasalan.
Ay, di na siya pwede kay pang Pilipinas ag akong power.
Mao ba? O sige, mahimo na lang kang mortal tapos pakasalan ko nimo ha?
Ha? Ay, ando na imong mapa, bit. Tanaw na to, kay basig mabuhatan na nagparaan ni. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
The Philosophy. Nong para.
Manaog?
Ah, dili, dili. Nga naman ay second floor niya yung jeep ninyo, kay musaka na lang ko. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Panagoy manok sa kusina, dili magpabugaw.
Hadlo ka dong.
Hala ka manok, naay kalaha diha.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Pakyas News!
Basurero, nagsampa ng kaso. Binasura. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Gang na ako'y regalo nimo.
Hala, unsa ba na?
Tag-ana sa.
Hala eh, tagay ko klubi.
Oh, sige. Para sa liog.
Ah, kwintas?
Dili, lugod.
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Sakit kaayo bay! Nganong ing-ato man siya? Gibiyaan ko niya.
Ngano di bay? Asa di unta mo mangadto?
Ha!
Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.
Ang taong walang kibo. Nako, ingat kayo. Uutot yan. Hot Radio.
Tayo pa rin, siyempre.